Okay, kung maalala nyo guys, no, nagpa-giveaway tayo ng $1 giveaway para sa Tomarket Task, no, sa BITGET wallet natin. Ton network yung gamit natin, no, and congested. So akala ko nung una congested lang yung Ton. Pero nag-transfer din ako from my Binance. Wait lang guys, punta ako sa Binance. Ayan, dito, from my Binance, hanapin natin yung transaction. Ayan. At saan na yan? Withdrawal. So, nag-withdraw ako noon eh. Gumawa ako ng video noon kung paano mag-withdraw ng USDT from Binance papunta sa BITGET wallet. Okay, Ton network yung gamit ko. And then, akala ko congested lang yung Ton network kasi hindi pa dumadating yung withdraw kong 10 USDT. So, ito po yun guys to. So, ano pa yun guys? Tawag dito, September 2 pa. Ano na ba ngayon? September 8 na. Okay. So, ang gagawin lang natin, pag meron kayong mga gantong incident na hindi dumadating sa wallet nyo or sa exchange nyo na yung withdraw nyong funds from exchange from to wallet nyo, no? Pag di dumating, gagawin nyo lang ganito, no? Hanapin nyo yung, una nyo hanapin yung TXID. Kung makikita nyo dito, complete siya. So, walang problema kay Binance. Ibig sabihin, nasend ni Binance sa BITGET wallet yung USDT natin. So, ang gawin natin is, copy natin tong TXID. Yung TXID po, yan po yung parang resibo po yan, no? Bawat transaction kasi dito sa Web3, no? O kaya sa mga crypto, sa cryptocurrency space, meron yan laging TXID. Okay. Ano po yan? Resibo. Lahat ng transaction, merong resibo, TXID. So, punta tayo sa BITGET wallet. Ganito siya i-report. Ayan. Para just in case na mangyari din sa inyo yun, yung meron kayong deposit na nagfe-failed, is i-report nyo lang lagi sa customer service nila. Ayan. Kung maalala nyo, dogs yung nilagay ko dito. Andyan yung dogs ko, no? Tignan natin transaction. Okay. So, walang USDT po, no? Walang USDT na dumating. Okay. So, ang gagawin natin is i-report na natin. Yung sa inyo ba, dumating din ba yung sa inyo, no? So, ang ginawa ko is pumunta ako dito sa home. And then, click natin to. And then, doon tayo sa user feedback. Ay, naalala ko, may mga nagko-comment pa na hindi din dumating yung $1 nila na pinamigay ko, no? Sa BITGET wallet nila. So, ganito na lang siguro din yung gawin nyo. Mag-send kayo ng message sa akin or mag-comment kayo, i-send ko yung TXID nyo. Basta andito kayo, wait lang, kunin ko yung resibo ng ano. Ito kasi yung resibo. Ito, 40 addresses to. 40 people to. Different people, addresses. Ayan. Nung araw na yon, nagpa-giveaway ako ng tigo $1.
Ngayon, kung andito yung address nyo, tignan nyo na lang dyan. And hindi pa rin dumating yung 1 USDT nyo na pinag-giveaway ko, is message nyo ako or mag-comment kayo. Kasi sa message baka hindi rin ako makareply kasi sobrang daming nag-message din sa akin. And ayan, ibibigay ko sa inyo yung TXID para kayo na rin din mag-report kay BITGET Wallet. So, sa akin yung makuha yung TXID guys, no? Kasi nasa akin yung transaction eh. So, ayan, nandito na tayo ulit kay BITGET Wallet. So, balik natin para alam niyo yung gagawin. So, click nyo to. Ayan. And then, user feedback. Select category. Eto, dito tayo papasok, no, sa token display, transfer, and receiving issues. Nandun tayo sa receiving issues. So, click natin yan. Ton mainnet po yun, no? Kasi ton tayo namigay eh. Para sa Tomarket yun eh. So, kung maalala nyo, di ba kanina, kinopy natin yung TXID ko sa Binance. Okay, so paste na natin yan and then sabihin lang natin na, type lang natin to, I haven't received my USDT. So, Englishin nyo na lang kasi syempre English yung ano eh, yung customer service. So, yan, okay na siguro yan. No? I haven't received my USDT I deposited 6 days ago and here's the TXID. So, ayan guys, i-paste nyo lang yung TXID nyo. And then, syempre, lagay tayo ng email natin. And yun lang, isubmit na natin. O, yun na guys, no? Nasubmit na natin. Ang gagawin na lang natin is hintayin natin yung reply ni BITGET Wallet sa email natin or dito sa mismong BITGET Wallet. So, yun lang guys, kung nagka-problema kayo dun sa mga pinag-giveaway ko, no? Tignan nyo po, no, kung andito yung address nyo. Ito po yung resibo nung ayan, no, 6 days ago na namigay tayo ng tigo $1 para sa Tomarket Task. Andyan po. Tignan nyo po kung andyan yung address nyo and then kung hindi dumating sa inyo yung pinag-giveaway ko, kunin nyo po sa akin yung TXID. And then, i-report nyo din kay BITGET Wallet. Lalo na yung kay Luis ba yun? Basta si Luis yun eh, yung nangungulit din sa akin na ano. So, yun lang guys. Sana nakatulong. Pag nangyari sa inyo to, ito yung pwede nyong gawin. Tandaan nyo lagi, no? TXID, resibo po yun. So, yun lang.